For today's video guys, nandito kami ngayon sa Kabukiran. Itong si Angel naglalaro dito sa sapa. Ano tawag dyan, ma? Sa sapa. Tingnan mo, kaliligo lang yan, ma. Tingnan mo, ma, si Angel, ma, oh.
Sampalan kita dyan.
Kaliligo lang yan. Ah, nako.
Lang.
Wait lang, wait lang, ha.
Opo.
Tayo na dyan. Wala. Jel, yung mga kapatid mo, oh. Ayun, oh, naliligo. Yan, Jel, oh, yung mga sister mo, oh. Naliligo.
Bato.
<laughs> Sister mo yun, di ba?
No. Natin may tao doon.
Ha? Sige nga, tingnan mo. <clears throat> Nakalak na pala yung bahay ni Mamo. Aba, kasarap ng buhay. Paligo-ligo lang sa swimming pool. Ang mga bebe na nagsiswimming. Wow, sarap buhay. Dami dun guys banda oh. Ang dami dun bandang mga bebe sa ilalim. Ayun oh. Nandun sila. Nag-i-enjoy. Yan. Ganito na pala dito. Kahit na walang ulan. Ayan. Enjoy na enjoy pa rin sila sa pagpapaligo dito sa ilog nila.
Diving ako dyan, mahuli ako dyan dalag.
Ha?
Diving ako dyan, mahuli ako dalag.
May dalag ba dyan?
Opo, diyan kami kahuli.
Ang mga sister mo, sister ni Angel. Oh, meron pa doon sa labas oh. Hindi makapasok. Gusto rin sana mag-swimming. May entrance po dito. May entrance po dito mag-swimming. Jel. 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 May entrance po dito mag-swimming. Ayun oh. May gusto mag-swimming nandun sa labas ng bakod yun oh.
<laughs>
Wala siyang madaanan.
Bawal yan, doon ang kala Tita Bibi.
Ha?
Doon ang kala Tita Bibi.
Tara. Dami ng lamok.
Nga, di lamok.
Hanap na ako ni Yayam. Hanap na ako ni Yayam doon.
Ba't ka dali hanapin ni Yayam?
Siyempre, gabi na. Kailangan na nating umuwi. Malinaw siya, oh. Galing yan doon, oh, sa may taas. Doon pa ganun. Grabe, tambak na naman yung mga ano dito. Mga buho. Ligpitin. Let's go na, ma. Ang dami mo talagang alam. Yung basakan dati. Oh. Pwede pa sana yun siya taniman ng mga palay.
Yan, walang.
Walang mag ano eh.
Walang maasikaso, buto lang ng maya.
Oh, walang mag-operate.
Layas ng maya.
Let's go home na.
Susunod ko nga para may mag-usok.
Jel, tara na. Hindi na tayo makapasok. Kalak.
May ano yan, may digital na, ano na. Hindi ko matandaan ang number na.
Oh.
Kaya nga, hindi ako makapasok.
Ayun, may saging doon. Hindi pa yan pwede.
Hindi yan.
Yun oh.
Ano nga yan, yung matabya yan, kulang pa, hindi pa siya gulang.
Kamote. Kahoy.
Kamuti, baka makuha yan, kamuti na yan. Ang tanim at saka ano.
Andito pala yung bota mo eh.
Tigas yan.
Ha?
Tigas.
Oh, sugat to, may sugat.
Tara na.
Tigas na yan.
Tara na, Jel.
Hindi na, tara na. Hindi na, ang damo.
Uwi na tayo. So, that's all for today's video, guys. Thank you very much for watching, everyone. Bye-bye po. See you on my next video.